Guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So for today's videos guys, nandito na naman tayo sa bahay guys. Ayan. So, ang aking gagawin po ngayon ay kakain tayo ng tanghalian guys. So, tara na. Ito po pala guys yung aking ulam guys, talong. So, ayan. So, iihawin lang po natin yan siya guys. So ayan guys, so ito na po pala yung mga inihaw nating talong kanina. So ito na po yung uulamin natin guys. Tsaka ito guys yung aking sawsawan guys na ano. Ayan. Nabuhos na yung ano niya, sabaw niya. So tara na, kain na tayo guys. Kain tayo. So yung pili natin guys yung malaki. So ayan guys, sana po nagustuhan nyo ang panonood ng video ko. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and bye!